Kung makikita nyo, ang daming mga fire truck dito at nandito lahat yung mga fire volunteers, maging taga Bureau of Fire Protections. Napakarami yan at lahat dito nagtulong-tulong para apulahin o patayin yung apoy dun sa may nagaganap na sunog. So makikita nyo, napakarami lahat dito at ito yung mga firemen natin kung saan nakapila lahat sila dito, naka-back up yung iba para sumuporta dun sa unahan para mapatay yung apoy. Pero sa pagkakakita ko, eh, okay na po. Ngayon na July 29, 2024, no? So eto na, andito lahat, no? So ayun yata, tignan natin kung maaabot natin ng camera yung nadali kanina. Tingnan na natin. So dun, no, dun yung pinaka ano niya, yung butas na yan na parang nag-usok yata, nagsimula yung apoy at binabantayan ng mga fireman natin para nakaantabay lahat sila dito, mga taga BFP na Bureau of Fire Protection, nandito lahat at iba-ibang klase mga volunteers natin, ng mga firemen at yung mga bayani natin, nakaantabay lahat dito at yung mga titingnan na, pinapakiramdaman nila pati mga taga NDD RMC, no, pati ating mga kapulisan para i-secure yung lugar. So ayun lang ha, yung kaganapan niyan dito sa Lucky Chinatown, may Binondo, nagaganap na sunog, alarma, no? Pero naapula na. Pero lahat naman sila nakaantabay dito, ha. Yan, ha.